So, nasa dulo tayo sa Carmen Planas mga guys ha. So dito sa Latagan. So ayan mga guys, so nan, uh, iba't ibang mga ano dito mga guys. Dito lang sa Carmen. Dito tayo sa mga ano. So pwede pala nakakabili dito mga ano, ganyan. Sa mga pisa-pisa rin, no.
Pisa-pisa sa
Oh, sa mga electric pan, ceiling pan.
selling point, selling point.
Oh, remote, finish lang ha.
Oh, fifteen. Remote lang, fifteen. Remote, fifteen pesos lang mga guys. Yan, mga power bank. So dating price nito, mga six hundred to dati, six fifty.
Mura yan.
Bumaba na siya. Yan mga dito mga guys, yung mga.
Mura yan, kaso lupat ah.
So mayroon naman tayo rito mga guys yung panandok. So naghanap na kayo mga panandok dito mga guys. Uy, mga charge. Ito. Ito mga ganda to. Magkano to boss? Ay, boss, mag magkano to? To, to tropa, ang gwapo mo na ngayon, pang ano ah, pang model ka na sa Carmen Planas ah. Oh, shout out taga Bicol si Oh, di ah.
Kabayan mo, kabayan.
Uh, oh yan, mga boss, magkano?
Ito, panalo.
one hundred. So mga parts sa mga bike, uh, motorbike guys ah. So one hundred. Yan. Vlog natin to natin siya dati, na i-vlog na natin to. So isang dating gwardiya to. Ay gwardiya siya pero araw ng linggo naglalatag siya rito sa Carmen Planas mga guys. Oo. Oh. Yan dito so may mga dati konti lang mga latag niya.
Magkano pabango nyo? Ano?
Pabango.
Ano talaga?
two fifty.
one fifty.
Oh, boss, unting nga bala na shoutout mo na taga Bicol.
Ay, shout out yun sa inyo.
Mga kababayan, sa naglalatag ka ng araw ng linggo para pangkaragdagan ng income, no?
Apo, boss.
So nag-update pa naman tayo ng mga paggagwardiya natin ngayon. Okay na. O tinigil mo naman gwardiya para magtinda ka na lang. Ah, tuloy-tuloy pa rin. So isang gwardiya sa mga guys, taga Bicol. So naglalatag siya rito para karagdagan ng income sa mga guys. So itanong natin to mga guys dito. So magkano yung itong ito? one hundred? So one hundred to mga guys. Oh. Saan yung ano natin? Mayroon tayo dati na pwede natin mag-charge. Ay, ito. Oh, direct chargeable da ka da do.
Sina-charge na diretso yun, no?
nine thirty-one.
Cellphone.
Ito maganda klase.
Tin na lang daw mga guys. So, negotiable pa naman din. Negotiable naman. <laughs> Yan. So, one hundred negotiable naman guys. So, mga dito, one nineteen na lang daw. So, may presyuhan pa dito. Pero ang kinaganda nito, pwede ka mag-charge ng cellphone mga guys yan, no? May charge, uh, kable na lang. Yan, mayroon siyang dito. Uh, one hundred. Yan. So, may mga, ano pa siya, iba't ibang mga, ano pa siya rito mga guys. So, tapos may mga accessories siya rito. May pabango. May mga kable siya rito mga guys. So, mga kable natin magkano? fifty, mga kable ng uh, sa cellphone to mga guys. Yan, fifty. fifty, fifty lang mga.
Kahit ganito, naro-rotate.
Ha?
fifty na rin.
Magkano? fifty na rin. Ito mga fifty na rin to mga guys.
fifty na rotate.
Ay, yung malapad, no?
Hindi, nagagalaw yung dulo.
Oo. fifty na lang din. fifty. Oh. Ang ganda ito mga fifty, fifty mga guys.
fifty.
Oo, fifty pesos lang.
Pwede i-rekta doon, no?
Oo. Oh, yun doon nga, oh. Yan, mga fifty. Ang ganda yun, no? May mga charge, pwede nang charge yan. Yung mga paninda ni boss dito. Okay. Ano ba? Lobat? Ayan, mga pag...
Ito, babalikan ko kasi.
Yan.
Ito kasi mura.
Teka lang. So, dapo naman tayo sa mga iba't ibang mga paninda rito ng mga ano mga guys yan. So, may mga ano rito. Panggawit sa magsasaka, sa mag, ano, magsasaka yung panglulupa, panglopang pang ano, pangkamot. So, magkano to labanan? Magkano to? Ha? Magkano to ganito? Sandaan mga guys, oh. Yung mga ganito. Ang pangkalaykay pala sa lupa. Yung may mga karit tayo, yung ito mga karit. So magkano to pangkarit? Isang daan lang din. one fifty. So mga ganitong ori mga guys, one fifty to mga ganito. Pangkarit sa mga palay o sa mga damo. Ayan, one fifty. Ayan, mayroon naman siya ano to ba guys? Anong tawag nito? Ayan, mayroon dito. Magkano naman to? Yan, nagba-vlog lang po. Yan, mga ito mga guys. Yan. So, mga, mga pangkarit mga guys. So, may pamukpok tayo sa tiles. Pamukpok ng tiles. Magkano po pamukpok? Pamukpok, magkano? one fifty. Yan mga guys. Pangpag. So, panggancho. Stillman. Pang steel panggancho. Magkano po to? Magkano? Sandaan panggancho to mga guys.
one hundred lang.
O, sa mga ginagamit sa mga stillman dyan. O, shout out sa mga stillman, sa mga construction workers, no? Shout out po sa inyo lahat.
Ipakita mo natin.
Yan.
Magarap. Magarap
O, ito. Mga ano lang to sa mga karit mga gab, sa mga palay.
Ayan.
O, so mga damo, pwede na to sa mga damo yun.
Oh, nakagamit ka na niya.
one fifty rin? O, one fifty lang din.
one fifty lang mga idol. Oh.
O, mga oh, one hundred.
Hanggang one hundred daw. Mura na mga boss.
So, dami to, bagong hasa pa itong ibang mga guys. Oh. Ito mga one fifty lahat. Around to.
Ito pare to.
O, pwede na daw isang daan. No, mga tornilyo master. Ah, guys, ah, boss. Mga tornilyo, ah, pang ano, screwdriver. Mag tatlo isang daan, mga antiko na yung mga ano. Matatagal na yan. O, kumbaga subok na talaga yan. Kasi mga sa ano, ano.
Hindi yan, hindi yung, hindi yung, yung dulo eh, tumata, umaano.
Oo, oo. Hindi. Kasi yung iba kasi mga ngayon dito, napupudpud yung iba to.
Oo, napupudpod.
Pero ito mga antiko to, mas mapatibay ito kasi.
Yan, hindi yan. Original kasi yan mga idol eh.
Oo, kasi mga matagal na to mga ano eh.
Oo.
Mga, oh yan, mga ganito. So itong panel sim boss, magkano to? Ganito. O, one fifty panel seal mga guys. O, pwede isang daan. Yan.
Hanggang one hundred.
Yan, one hundred. Sa mga panel seal dyan. O, shout out sa marunong gumamit nito. Si address mo na dito.
Malayo na. Malayo na.
Oh, boss! Ano, one hundred na lang mga guys ha. Yan.
Ganun kamura.
Ganun kamura dito. Pero maganda to. Mga asero kasi ito mga ganito. Asero. Yan.
Okay, isang tayo.
Magkano? six hundred. Ano?
Kapal eh.
Ay, puta, safety shoes nga pre. Oh, six hundred lang oh. Oh, leather.
Original na leather, boss.
Oh, yan.
Ayan.
Pwede safety, oh, yun oh. Pwede safety shoes yan. Kasi may bakal yung unahan. Okay. Okay, si salamat, salamat. Ay. Ha?
Marunong ng konti, pero pag sinuot mo yan, matututo ka na.
<laughs> Ayan, oh. Maro, matuto ka na.
Oo.
Kaya lang isang gabiak lang, you know?
Isang piraso.
Ayan, isang piraso lang. Mga pan-display rin, souvenir na lang to. Eh, magkano to, boss? Ha? Magkano? one fifty. Yung nagbubuhat ka, nagbebelt ka, oh.
Bubuhat ka, kailangan mo yan.
Okay, sa mga nagbubuhat nga talaga tayo. Yan, yung pang one fifty na to, mga guys.
Yan para yun, yun.
Pang ano, sa baywang, oo, sa mga baywang.
Pang weightlifting mga idol. one fifty lang, ganun kamura.
one fifty lang. Yan, sa mga dito rin mga guys, sa mga mga gamit sa kusina, mga mga kutsara, may mga ano dyan, lagyan naman ng pinggan. So yan, mga ano dito, may ginto pa. Yan, mga damit dito. Mga ano dyan, twenty twenty.
Ito, twenty, fifty makakabili na.
So dito to. So, may mga accessory dito sa mga cellphone to mga guys. Sa kable, eh, ba, sa update lang ha. So may mga relo pa rin. Okay, may mga relo si ano dito. Ito.
Magkano naman mga relo mo, madam?
Ito boss, ah, two hundred.
two hundred.
Ito, one thirty, one thirty.
Oh, one thirty?
Oo boss.
one thirty lang mga guys, oh. Mga relo, ano ito.
Ito po yan boss, mga brand new po yan.
Yung mga ganito na. May battery nga lang mga dito.
Oh, yun. Battery nga lang po sir.
Sa mga ano, Seiko five, mga, mga mayroon din sa mga cellphone dito, sa mga ano, kable. Magkano mabintahan ng mga Apple
Sa three in one boss, ah, one twenty. Sa single po, iPhone, Android Type-C, fifty pesos sir.
one twenty. Ah, yan. fifty pieces lang. So,
Ito, seventy.
yan, seventy.
Ito, forty.
forty.
Ito, thirty.
thirty. Yung mga ano, headset, no?
Ako po boss.
May relo siya.
Oh, may release siya.
Adapter sir, ah, thirty lang po tayo.
Ah, sa mga computer, no?
Opo.
Mga adapter, laptop. Meron tayo nito mga sapatos, mga guys, oh. Yan, mga ah. So magkano ang labanan dito, boss?
Tol, ano lang yan, one fifty isa.
Ah, one.
Pag dalawa kukunin mo, tol, two fifty hanggang two thirty.
So ito mga guys, ito mga ganito. one fifty daw isa. So pag dalawa, pag dalawa. So two fifty. So ito rin, oh, maganda ito mga guys, oh.
Ayan, pang tahi na yan.
Boss, magkano to, boss?
Yan, two fifty.
two fifty na lang ito mga guys. Yan, mga ganito, oh. two fifty lang. Mga ganitong ori na mga sapatos mga guys. So may mga ano siya, mga safety shoes. Mayroon din safety shoes. Mga safety shoes mga guys, oh. So magkano mga safety shoes, boss? two hundred lang mga guys, oh. Yan, mga safety shoes mga guys. Ayan, mga ayun, mga subok na tartar, mga ganito, mga tools, mga yabi. Yan, mayroon tayo mga accessory dito mga guys. Yan. So mga yan, mga yan guys. So may mga yan dito. Uh, boss ah, tapos may mga iba-iba mga sandals dito, mayroon din sila rito mga guys. Wait lang po, mga ganito, mga ilaw, mga sandals. Diba? Magkano sandals na ano tayo? Magkano yan?
Ngayon,
Oh, magkano?
trenta na lang.
Paano lang?
trenta.
Ay, thirty pesos na lang mga guys, yung sandals, oh. Pabilisan presyo na lang mga guys, oh. Yung mga ganito. Ito, magkano po? Ito.
Ganun din, boss.
Oh, thirty, thirty lang mga guys, oh. Murang-mura na ito mga guys. Bagsakan ng presyo. Kaya po. Okay, salamat po. Jack na sa mga sasakyan, sa mga heavy duty na mga tools. Yung mga tools na mga antique, mga tools mga guys. So, luma o mabago man, parehas lang din ng ano. Yan, mga antique na mga tools dito rin. Nakay kuya. Okay. So may mga bracket sa T V na mga guys. Bracket sa T V. Magkano ang bracket sa T V? Oh, limang daan mga guys. Bracket. Yan. Limang daan.
Boss! So mayroon tayong mga ano. May biyahe, may biyahe. May biyahe. So, um, nalungkot ako. Ha? Next time na lang tayo ha. Yan, mga iba't ibang mga ori dito mga ano.